Dong. Sabi kasi nila, yung ano, eto ba oh, etong relo ba na to?
O, bakit?
Tapos ka na kumain?
Tapos na.
Oh, eto. Sabi kasi nila, etong relo daw na to ay hindi daw waterproof. Sabi nila daw, ano masasabi mo?
Anong hindi? Pinanligo ko na to sa ilog eh. At sa dagat.
Ay, ay yung ano, naka-posted na dito sa video.
Oo. Di ba nila nakita yon?
Tingnan kasi, tingnan kasi nila sa mismong mga vlog natin, sa video. Nandun, di ba? Niligo na sa dagat to, di ba? Sinuwimming na.
Oo, tsaka sa ilog.
Oh. Oh, ngayon, eh, tama-tama, may tubig dito. Oh, sige, sige, sige.
I-shoot ko?
Try mo nga i-shoot yan. Eto nga, mababaw pa yan eh. Mas malalim yung nasisid ng relo na yan, di ba?
Waterproof.
Waterproof yan. Oh, eh, may tubig, oh. Oh, hala, uy. Oh, angat mo yung baso, angat mo yung baso, dong. Angat mo yung baso. Oh. Patingin na, pakita mo nga yung mismong kamay ng relo kung nagana. Baka kasi hindi nagana. Ala, wait lang, wait lang, wait lang. Huwag mong galawin. Huwag mong galawin. Oy, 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 gumagana. Oy, gumagana kahit nasa ilalim ng tubig, babe. Eto ha. Pumunta kayo dyan sa mismong page ko. Hanapin niyo yung mga video regarding for this watch. Baka maiyak ka. Tingnan mo, waterproof na waterproof yan. Na-swimming na yan, di ba?
Oo ah.
Oo. Saan mag-check? Kung kursunada nila yung relong ganyan, saan mag-check?
Yan, sa yellow basket.
Saan, saan?
Sa yellow basket. Dyan.
Okay, good, good.